Si Solomon ang hari, may talinong walang kapantay. Mga sikreto ng Biblia kanyang binubunyag. Mula sa scroll hanggang sa langit, may kwento siyang dala. Mga kwentong kakaiba, pero totoo, sadyang kakaiba. Si Solomon, oo, siya nga, ang hari ng karunungan, walang kapakapa. Mga sikreto sa Biblia ay kanyang pinapakita. Sa Bible Secrets You Didn't Know, ikaw ay mamamangha.
Hindi chismis. Kapatid, karunungan ito mula kay Haring Solomon.
Ako si Solomon, na anak ni David, hari ng Israel, at kilala sa buong mundo bilang ang pinakamatalinong taong nabuhay.
Ngunit kahit ako'y hari, marami pa ring lihim sa aklat ng Diyos na hindi mo nabasa, mga talatang nilaktawan mo, mga kwentong kakatwa, misteryoso, pero tunay.
Ngayon, sa tulong ng karunungang ipinagkaloob ng Diyos, ibabahagi ko sa iyo ang mga Bible secrets na hindi mo alam. Hindi ito chismis or marites sa tabi-tabi. Kapatid, ito'y mga katotohanang matagal nang nakasulat, pero ngayon mo lang maririnig. Kaya humanda ka. Bubuksan natin ang kaban ng kaalaman at ilalantad ang mga Bible Secret. Unang kaalaman. Ang lalaking nabuhay pagkahawak sa buto ni Elisha. 2 Kings 13 verse 21. When the body touched Elisha's bones, the man came to life and stood up on his feet. Patay na si Elisha, pero may power pa rin ang mga buto niya. Miracle after death, ito ay literal. Alam mo ba na may taong nabuhay muli dahil lang sa pagkakahagis sa libingan ni Propeta Elisha? O, legit ito. Mare, pare, check natin sa 2 Kings 13:21. May mga sundalong naghahagis ng patay sa libingan kasi may paparating na kaaway. Nagkataon, ang bangkay na hinagis nila ay tumama sa buto ni Elisha. Boom! Nabuhay ulit si Kuya. Tumayo siya at naglakad parang walang nangyari. Nabuhay na bangkay, walang warning. Di ka naniniwala? Tignan mo mismo sa Biblia nang malaman mo. Hindi ito fiction. Hindi ito K-drama. Bible to, besh. Ano ang moral lesson? Ang kapangyarihan ng Diyos hindi limitado kahit sa patay. At ang mga tunay na lingkod niya may impact kahit wala na sa mundo. Now you know. Hanggang sa muli. Like and share at subscribe ka muna dyan para sa susunod na kaalaman ay ma-notify ka. Salamat sa Diyos. Hasta la vista, kapatid.
Last Adam.